Kainis. Akala ko maawa man lang siya pero wala, nagsungit na naman. Pag ganyan talaga yung ugali, wala na. Wala nang pag-asa yan.
Anong sabi mo?
Nasabi ko na malakas yun, oh. Oo nga pala, nakalimutan ko. Total, narinig nyo na rin naman. May isa pa akong sasabihin sa inyo. Magbago at magpakabait ka, okay? Walang masama doon! Try mo din kasi!
Anong problema niya? Hoy! Bumalik ka nga rito!
Lady yon! Kasi, kinaya mo maglakad mag-isa.
Uy. Lagot ako. Mukhang tao na nga talaga ako.